Grabe naman talaga guys, oh. Dito naman tayo sa gitna ng kalsada. Nawala na naman ng gas. Yung pinarking ko ito guys, kagagas ko lang ng 100. Wala na naman. Nakababa siya pero walang gas. Maglalakad na naman ako. Grabe naman. Pag tinaas mo, oh, ganyan, wala namang gas. Huh. Ang layo na ng gasolinahan eh. Posible naman na walang kumuha ng ganun eh. Kagagas ko na nagparking guys. Nagkuan siya. Tumigil siya kaya tinaas ko na naman yung kuan niya, yung reserve niya. Wala na naman. Putik. Talagang sanay na sanay na yung kumukuha ah. Suki niya na tong <laughs> kulong-kulong ko. Grabe naman. Ang hirap ng buhay eh. Hindi magtrabaho ng patas. Paano tayo ngayon uuwi? Itutulak na naman ito. Hindi naman lumaban ng patas.